Si Honda Click, pag in-start siya, una, pag sinusian, ay itong may pinakaupo ito, manginginig muna siya, manginginig. Kasi nandito nga yung pinaka-fuel pump niya, nagbubumba nung pinakagas niya. Pagkatapos, saka iilaw dito yung pinaka orange niya. Pag nawala yun, saka i-start. So yung unang start niya, makatal siya. Tapos in seconds, biglang mawawala. Ganun si Honda Click. So i-ano natin, i-start natin. O ayan o. Yung tumutunog o. Papatayin ko. Kung marinig ninyo. Ayan o. Tutunog siya. Ayan o. Ayun, pagka nawala siya, saka siya iilaw dito, saka i-start o. Ulitin ko ulit. Ayun yung kulay orange yun. Pag nawala siya, saka i-start. Pero pag in-start ito, makatal pa siya. O ayan, katal na katal o. Makatal. O, biglang mga in seconds lang, o yun, nawala na yung kanyang katal. Ganun siya Honda Click na V3. Yun ang kanyang mga katangian na doon sa iba na motor wala. Okay, sinare ko lang mga bes.